Good morning po. Ito po si Nanay Claire. Uh, ngayon po naman ay magluluto po tayo ng ginataang hipon. Hipon at na may kalabasa, sitaw at saka po talong. Uh, ayan po yung ating paglulutuan. Igigisa po muna natin. Ano po? Ito po yung ating hipon. No? Ito po yung ano, inalisan ko na ng bituka. Yung tinanggalan ko po ng doon sa ibabaw. Tsaka ginupitan ko na po. Ito po, meron po tayong siling haba. Meron tayong talong. Ito po yung ating sitaw. At saka po kalabasa ating ilalahok. Tsaka po, ito, meron po tayong gata. Isang, isang can na lang po ang ilalagay natin. Kasi hindi po naman masyadong madami. At mm, lalagyan din po natin ng pepper. At ang pinakaasin natin ay patis. Dapat po sana bagoong, kaya lang baka po lumansa. Kaya ito po yung ating unang uh, paglulutuan. Ayan po, ayan. Lagyan na po natin ng oil. Kahit hindi pa bukas yung... Ayan. Buksan na po natin ang apoy para po tayo makapagluto. Medyo naulan po dito, kaya medyo malamig. Ayan po, pakikita po natin sa inyo ang ating pong pagigisa. At um, ito po yung ating mga ilalahok. Igigisa bawang, uh, sibuyas. Naglalagay po ako ng tanglad. Ito po, para po maalis yung lansa, tsaka po luya. Ito po yung ating mga ilalagay. Gigisa po muna natin. Ayan. Medyo naisipan ko pong mag-vlog ng luto ngayon. Kahapon ang niluto ko po ay uh, chicken inasal. Tsaka po, nag-isa po ako ng ito, isda sa kamatis. Ito, ayan, oh, dalawang bilet, tsaka dalawang galunggong. Po yung mga prito namin na natira, ginisa ko po sa kamatis. Tsaka meron pa po kaming ano eh, ay, nagsara. Ayun. May ginis, meron pa po kaming kaunting sinigang ng baboy, yung pong buto-buto. Ayan. Gigisa po natin mga bawang sibuyas para po mabango.
Ayan. Lagay po natin ang luya para po maluto-luto yung luya. Pwede man po lahat ay pagsama-samahin na natin. Ayan, aray ko. Nakadugtong. Ayan. Basta yung pong ating bawang, medyo nagbabrown-brown na. Ayan. Mabango po ang tanglad sa... Hindi po ako nawawala ng tanglad o ng lemongrass sa sinigang, sa pinaksiw, sa ginataan. Pero sinigang lang pong isda, hindi po karne. Ayan. Mm. Bango. Napakabango po. Napakabango ng ating ginigisa. Ayan. Kasama ko na po itong paminta. Bubuksan ko po itong exhaust kasi ang gusto ko po kasi ang patis, ginigisa din para po mawala yung lansa. Konti lang po at baka mapakyan. Kita ninyo, oh. Pumapailan lang yung amoy ng lansa. Ayan. Ayan po. Lalagay ko na po ang kalabasa. Unahin natin igisa ang kalabasa. Kasi ang hipon po naman, mabilis maluto. Ay, ayan, lansa. Hinaan po natin ang apoy para po maluto-luto ang kalabasa. Takpan po natin ng konting oras. Takpan natin. Dadamihan po ako sa sitaw, bawasan po natin. Titira po ako ng sitaw na kaunti. Panlahok po natin sa sinigang. Ayan. Pero okay na po ito. Panlahok po natin sa sinigang. Pag po ako'y nagtitira ng mga ganong gulay, nilalagay ko po sa freezer.
Katulad po nitong kalabasa, mga one-third lang po yung niluto ko. Tapos, ano ko po, inilagay ko na po sa freezer. Lalagay ko na rin po itong ating sitaw para po maluto-luto. Ayan. Takpan po uli natin. Ayan. Tapos lalagyan na po natin yung gata. Mamaya po natin pagka ano, ilagay ang hipon kasi ang hipon po mabilis maluto. Medyo naulan po ngayon dito. Di pa po kami nagtatanim mabuti sa labas at napakalamig pa. Kasi dito po ang taniman, kung tawagin ay pagkatapos daw po ng Victoria Day. Yun po yung ano eh, yung mga bulaklak doon sa Victoria, taniman po ng, saka po nagtatanim dito. Ay, malamig po. May tanim na akong ilan, pero may mga tubo na po akong halaman. Ayan. Puso. Lalagay ko na po itong sili para umano na. Mamaya din po natin ilagay yung talong. Sabay po natin sa hipon. Lalagay ko na po itong gata para po, ayan. Hmm, parang dilaw. Ay, gawa ng kalabasa. Ayan po. Po muna natin takpan para hindi po maglangis-langis yung gata. <coughs> Diyos po. Ha?
Yan. Takpan po natin. Pagkulo po, lalagyan na po natin aring talong at saka hipon. Makita po ninyo yun, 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 yun. Yung pong aking kalabasa, hindi ko pa mailabas. Nabulaklak na po siya. Nakaputi na po ako ng walong bulaklak. Nilalagay ko po sa freezer. Ayun, oh. Hindi ko pa po mailabas at malamig. Baka po mamatay. Eh, pinutulan ko po siya ng dulo para po sumupang. Kaya ayun yun, marami na po siyang supang. Ayan. Ayan, kalabasa. Ito po munang palambot-lambutin yung kalabasa. Lagyan na po natin aring talong. Puro gulay. Puro gulay. Lagyan na po natin aring hipon. Gagawin ko po sana itong ano eh, yung medium. Kaya na may gulay kami. Takpan po natin. Tapos titikman natin kung pwede na yung kung ang okay na yung alat. Tikman po muna natin kung yung pong alat ay ating dadagdagan ng ano. Ayan. Hmm. Okay na po. Okay na po yung alat. Haluin po natin para po magpareho ng luto. Sarap po pagka yung ano, yung luya ay, yung pong luya ay marami.
Ito pong isang sili ay ating putulin. Para po lumasa yung halang. Ayan. Pampuli natin para po maluto yung talong at saka po kalabasa. Ayan. Okay na po yung lasa. Ah, palalambutin lang po natin yung yung ano, yung kalabasa at talong. Ayan. Ano pa na, nasa marami pa yan din. Ayan. Ito naman eh, mag, mm, magtitimpla ng gagawin ko pong fried chicken. Patitiktikan muna natin para po ano. Tuloy. Ayan. Ayan. Mapula-pula na ang ating hipon. Tingnan po natin ang ating kalabasa kung luto na, kung malambot na. Para pong maligat na rin kalabasang ari. Akin nga pong ipupunla yung ano, yung buto nito. Kaunti pa po. Kaunti pa pong kulo.
Tikman nga po uli natin. Parang, para pong ano, yung, sarap po ng gata. Parang ano-ano na. Masarap po nito, may bagoong isda ang iaasin. Kaya lang eh, baka malasahan ng aking manugang na malansa. Malansa po kasi pag hindi po gisang-gisa. Ayan. Takpan po uli natin, mga five minutes. Hmm. Okay na po. Sarap. Ayan po, oh. Pakikita ko po sa inyo. Kasi ang hipon po, hindi pwedeng, hindi po pwedeng maano siya, ma, ayan, luto na rin po ang ating talong, malambot na rin. Ayan, oh. Malambot na rin po ang ating sitaw. Ayan. Kaya ito po, luto na po ang ating, uh, luto na po ang ating ginataang hipon na may sitaw at saka po kalabasa. Kaya ayan po. Okay na po siya. Tapos na po ang patay na po natin ang apoy. Ayan. Luto na po ang ating sitaw na may kalabasa. Patay na din natin ang exhaust. Ayan po. Ako po naman ay maghihiwa-hiwa nung gagawin kong fried chicken. At ako po yung nagmamarinate noon, pang stock ko po sa rep. At pag din po mga bata ay minsan ay gusto po ang fried chicken. Kaya hanggang dito na lang po ulit. Thank you po sa inyong panonood. Uh, pinakita ko lang po yung paggawa, ay pagluluto ko po nung hipon na may sitaw at kalabasa. Bye-bye po. God bless you all po. Shout out po dun sa lahat ng nanonood sa akin po mga uh, subscriber. Salamat po sa inyong lahat. So, shout out po sa inyong lahat.